Hello guys! So, andito kami ngayon sa Dupax. So ito yung church. Sobrang ganda niya. Ayan. Ganda.
So, since Sunday po ngayon, syempre po hindi po natin tatapusin yung araw na to na wala po tayong gagawin. So, pupunta po kami ngayon sa Carolotan Falls.
Finally, after po ng 30 minutes na biyahe, andito na po kami sa Carolotan Falls. Ayan, so dito po yan sa Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. So, registration time. <laughs> Ang ganda. <laughs> Bungad pa lang guys, sobrang ganda niya. Oh my God. Super worth it yung biyahe. So finally, andito na po kami sa falls. Yan. And kakain na po muna kami kasi wala pa kaming breakfast. And then, ligo na mamaya.
So actually po, ngayong araw po, pinabless po namin yung mga motor po namin, kami pong magkakasama ngayon. So as a simple celebration, yan, nagkaayayaan po dito sa
Carolotan Falls.
So 7 years ko na po dito sa Nueva Vizcaya and actually ngayon lang po ako nag-explore. So dati kasi ang alam ko walang ibang pasyalan. So parang ang napuntahan ko lang po kasing falls na na-appreciate ko is yung Imugan Falls dito at saka yung sa Quezon na Lintungan Falls. Pero dito pala sa Dupax, meron din pala silang tinatago na magandang falls, as in, sobrang ganda niya lalo na sa personal. At sobrang linis din po kasi talaga ng tubig niya.
Hello guys! So andito po tayo ngayon sa Carolotan Falls ng Dupax dito sa Nueva Vizcaya. And first time po namin na pumunta dito. Bukod syempre sa sobrang ganda na nung daanan, yung mga scene doon, scenery. Eh sobrang ganda po ng falls. Super worth it yung pagpunta po namin dito. Lamig! Sobrang lamig ng tubig guys. Parang ano, ayoko na din maligo sa sobrang lamig niya. <laughs> Pero masarap. Nakakaano siya, parang ano, parang ka lang ding nag-take ng Ba? Ganun yung feeling. So since nainggit ako sa mga kasama namin, so bababa na din ako sa falls. Yan, sobrang ganda oh guys, sobra. So andito na kami sa may area ng falls. So yan yung falls niya talaga. Tapos may baging po na dadaanan. So yan. Ah, may lubid, I mean.
Boy, Tarzan boy.
Yan, so since gusto ko din, nainggit ako na subukan yon, itatry ko din. Yung isip ko guys, natakot ako. Mataas pala siya. <laughs>
So, Sunday po ngayon guys, and alam nyo ba na dati, every Sunday po is nagtatrabaho ako. As in, inaayos ko yung negosyo, kung saan-saan ako napupunta. Pero after po na nagkasakit yung asawa ko noon, dun ko na-realize na grabe, parang lahat na lang ng oras ko binubuhos ko sa pagtatrabaho para kumita ng pera. And dun ko na-realize na <clears throat> iba pa rin yung family time, iba pa rin yung bonding time, iba pa rin yung maglaan ka ng oras na i-enjoy din naman yung buhay. Kasi nga, di ba, trabaho ka ng trabaho, andyan yung pera, pero yung experience kasi, yung memories na matitreasure mo, parang ako noon, wala akong maisip na ano kayang memories ko ng every Sunday or ano kaya yung mga magandang memories ko na itre-treasure ko. Wala. As in, puro trabaho ako noon. So ngayon na okay na at kaya namin na ng asawa ko na gawin yung mga to, na meron kaming chance, na binigyan kami ni Lord ng second chance para mabuhay at i-enjoy yung buhay namin. So yun na po yung isa sa mga priority namin. Yun na po yung mga ginogol namin, yung i-enjoy namin yung buhay namin na magkasama kami.
So gone are those days na ang priority po namin is yung kumita po ng pera. So binigyan nga po tayo ni Lord ng from Monday to Saturday para po magtrabaho at magkumita ng pera. So yung Sunday po talagang linalaan po talaga namin yun para magsimba, para sa Diyos. And syempre family time and couple time or kahit ano. So yun yung priority namin ngayon, yung kahit papano nagkakaroon kami ng memories na pwede naming i-treasure.
Uwian na, uwian na! So, yun lamang guys. So, thank you so much for watching. Bye-bye!